What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta na po kayong lahat? Sana po ay okay po tayong lahat. At kami naman po ay okay dito. Andito na po ako sa Tagkawayan po. At ngayong umaga ay pagbisita po sa pinagbibili lupa po dito sa kalapit po ng lupa po nila Inay at Itay. At nung mga nakaraang araw po ay may nagpapatanong po kung ang sabi ay kaparmbin ay meron po meron ba diyang ano yung ipinagbibiling lupa na malapit sa inyo? Ay ito na po yun. Andito na po ngayon. Bali, ang layo po nito sa amin ay tatlong minuto lang po. Andito na po sa lupa na ito na pinagbibili. Ang kagandahan po dito, ako na po nagsasabi ay kalapit po ng kalsada. Ito na po yung kalsada. Yan po. Yan. Kalsada na po yan, papunta sa bundok. Tapos yung lupa ni inay po, yung katapat po, yan, katapat po yan. Yan po yung lupa nila inay at itay, yan. Tapos, ito po ay, ang, baka magtanong po, dyan po ba, dyan ba uh, kaparmbin ay ano, ay may source ng tubig? Ayun po, ang magandang tanong. Meron po, may sariling bukal po ito. Itong lupa na ito. Ah, uh, doon nga po kami nakuha ng dagsawin po or mga panghugas po ng mga plato. Doon po nakasaksak po yung hose papunta po sa amin. Bali, yung pong amin ay mababang lugar doon ay sa baba po yung bahay. Ay di yung ito po naman ay medyo mataas yung bukal po dito sa lupa na ito. Tapos diretso din po sa may-ari yung hose na ito. Doon po sa sentro po. Malayo-layo pa po. Yan. Ay nakausap ko nga po noong, di ba't ako umuwi po ng Tayabas? Nung linggo po ay ako po sumakay doon sa kanyang tricycle doon sa may-ari. Ang sabi sa akin po ay ano, ay baka may maghahanap sa iyo ng lupa. Ah, naka, na kwento nga po sa akin. Ito na nga po yung lugar na ito. Ito po yung spot na ito, yung area po ito. Ang sabi sa akin po ng may-ari ay ang presyo ay two point five million po. Ito po yun. Ang lawak po niya ay hektar po. Ang tanim po dito ay niyog. Dito po. Niyog po. Pero hindi po masyadong puno ang niyog dito. Yan po. Mamaya lilibot ko po kayo. Tapos may nakukuha po ditong mga niyog na po. Hindi ko po alam kung marami. Pero ang sa tansya ay baka po ito ay ano na baba po ng two thousand piraso or humigit kumulang po, basta po yung ganun po karami. Pero itatanong ko pa po doon sa kumparehin ko po, nagbababa po dito sila. At ito po ay tutulado po. Yun nga po ang kagandahan dito ay halos kumpleto na po. Yang may tubig, may makukuhaan po ng tubig, mayroon pong kuryente. Yan po, may makukuha ang kuryente tayo dyan, yan oh. Kayo pala. Yan. Tapos ang balita ko po dito ay di ba't hanggang sa bahay po yung kalsada na simentado po. Ang kwento po dito sa amin ay after election po ay kakalsadahin po hanggang dito na po. Mismo tapat po ng lupang ito. Yun po ang pagkakaalam ko. Kaya kung sino po ang interesado ay sa lupang ito ay mag-P M na lang po kayo. Sa akin po, Alvin Habalya po ang kontakin niyo po, ako po yun mismo. O kaya po ay Hanilin Habalya, sa, si Hamami po yun. At kung kayo po ay interesado ay di mag-P M na nga po kayo sa akin at sasamahan ko po kayo sa mismo may-ari. Kayo na po ang makipag-usap doon sa may-ari. Malapit lang naman po yung may-ari dito sa amin. Ay di kayo na po mag-usap. Basta po sa ang presyo po sa akin ay two point five million. Yun po ang presyo sa akin. Kayo na po ang bahala kung may mababawas pa po. Basta kayo na po ang bahala. Yun po naman ay sabi lang sa akin. Kayo na po ang bahala sa kanila. Kayo na po ang mag-uusap. Kumbaga po ay nagpapahanap nga po ng buyer itong lupa. Ay di i-share ko na rin po. Kung sino nga po interesado sa lupang ito ay di yun nga po, P M na lang po. Bali magkalapit lang po ang lupa dito. Kila Inay Itay po. May kalsada po yan. Tapos maganda rin po ang pwesto dito. Hindi naman po ito masyadong burol, halos kapantayan pa po. Yan. Kaunting burol lang po. May sapa po dito, yan oh, dito may sapa. Mamaya po ating titingnan po yan. Maganda po itong pwestong ito. Bali ito po mga kaparmbin ang kalsada po. Yan. Diyan po ang papunta sa bahay. Sa palusong po diyan. Bali ito po yung lupa nila Itay at Inay po yan. Oh. Ito po hanggang dito ang boundary. Sa may tulay po. May tulay po din eh. Yan. Ito po ang boundary. Yan. Ah, doon po pala, doon sa dulo kaunti, doon. Nakatawid po pala ito. At doon po yung kapatid po ni Itay na si Chamerly, yung ating pinutuhin po ng lansones. Diyan lang po yan. Oh. Sa kabila na yan. Yan. Oh. Tapos ito po yung lupa. Ito po yun. Yan. Bali, ito po yun yan. Oh. Ito po yung muhon. Yan. At ito na po yung lupa na pinagbibili.
Yan po ang niyog oh. Yan ang mga niyog. Hindi naman po kataasan ang mga niyog dito. Mga dalawang suklot lang po ang niyog. Mababa pa po, takaran pa. Yan. Tapos ito po yung sinasabi ko na sapa. Meron po dito sapa na pagkukunan po ng tubig. Yan. Ayan po yung sapa. Yan oh. Yung sapa po. Tapos yung bukal po ay naandun. Yung bukal po na pinagkukunan ng dagsawin po, yung mga panlinis po, yan oh, mga panghugas sa plato. Tapos yung hose, ito po yun oh. Yan hose. Yan po oh. Papunta sa bahay po yan, sa pababa. Yan. Kanina nga po inayos ko yan at gawa ng nawalan po ng tubig. Yan. At kung maliligo naman po sa ilog ay malapit din lang po ito sa amin, yung ilog po. Doon sa may yung pinapaliguan po natin, malapit lang po ito. Mga siguro mga fifteen minutes po nandun na. Kaya maganda po itong pwesto na ito. Dito po ang niyog ay malimit po dito. Pero dito sa ibabaw po ay madalang po. Gawa ng hindi po naabid nga po ng may-ari. Ito ay gusto na po ipagbili. Yan. Maganda po ang mga niyog dito. Oh. Yan oh. Mga takaran po. Tapos doon po sa kabila nito isang may pagitan din pong isang ano, yung lupa. Ay ang kabila naman po nun ay yung highway po na ginagawa. Kaya ang lapit lang po nito sa highway na papuntang Labo. Bali kung doon ko'y makakadaan sa may, pero hindi pa naman po tapos ay. Pero kung magagawa, matatapos po yun, ay malapit na po dito sa lupa na ito. Tapos ang daan po ay doon sa may sentro na. Papunta dito sa lupa na ito. May daan naman po, kumbaga service road po doon sa sentro. Maganda rin po ang daan niya. Ganda po ng ano, ng bunga yan oh. Ng kanyang niyog yan oh. Babunga po. Kaya maganda rin po itong pwesto na ito. Yan po. Ito po ay kulang lang sa tabas. Ito po ay yan ang gandang pwesto. Hindi naman ito kata, ka, ano, kaburulan. Kumbaga po ay hindi bundok, hindi mataas na lugar. Yan, hanggang dito pa po. Ito po ay gitna. Dito lang po ako nakakadaan ay. Ito, lugar na ito. Hanggang dulo pa po doon.
Yan, may niyog po dito oh. Yan. Mabababa pa po, mga dalawang suklutin nga po, isang pandulo, tsaka isang ano, suklot. Bali dalawa lang pong ka, ang ano nga gamit, dalawang kawayan lang po. Yan. Hanggang dun pa po yan. Oh, may niyog po oh. Yan, ang ganda po ng kubo dito sa lugar na ito. Yan, ang ganda. Hmm. Hanggang dulo pa po yun ay mga kaparmbin ay yun lupa. Ay hindi na po natin maiikot. Kung interesado nga po kayo, P M na lang po kayo sa akin. Alvin Habalya po ang message nyo po. Para makontak po kayo. Makakontak po kayo sa akin. Tapos, eh, sasamahan ko po kayo sa may-ari. Ganun na lang po. Kung magkakaigi po ay ako po makakasama nyo dito sa pag-ikot po dito sa area na ito. Ah, tayo po yung uuwi na. Gawa nang maglilipat pa po tayo ng mga biik dun sa taas po. Yun, hanggang dito na lang po ang vlog natin mga kaparmbin. At ingat po lagi tayong lahat and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Yan. Ang panahon po dito ay ano, yung init ulan po. Ayan, ang ganda po ng pwesto dito. Kulang lang po sa linis. Dito. Kubo. Gawa na dun po ang tubig ay anong ganda. Hmm. Ah, bye bye po.